Naranasan mo na ba mag-alkansya? Ang mga batang Pinoy, lalo na ang mga batang nineties, ay siguradong naranasan ng magkaroon nito. Hanggang ngayon naman ay marami pa rin ang nag-aalkansya. May alkansyang lata, kahoy, karton, kawayan at kung saan-saan paggawa ito. Bakit nga ba nakahiligan natin ito? Noong mga panahong hindi pa uso ang bangko, passbook at A T M, ito ang paraan natin para makapag-impok. Kapag may mga bagay tayong gustong bilhin at wala tayong sapat na pera para bumili, automatic ay naiisip natin ang mag-impok sa alkansya. Sa umpisa ay barya-barya lang hanggang sa nakapaghulog na rin tayo ng perang papel. Kung minsan ay pagkakataon na naububuksan natin ito kahit hindi pa oras dala ng kagipitan. At pagkatapos ay magsisimula ulit tayo gamit natin naman ang bago nating alkansya. Pero alam niyo ba ang pag-iipon dito ay may kaakibat din na pamahiin? Narito ang ilang gabay kung saan mo dapat itago ang iyong alkansya. Alkansya sa loob ng aparador. Kadalasan ay tinatago natin ang alkansya sa loob ng aparador. Pero kung mapapansin nyo ay madalas din itong mawala kapag dito natin itinatago. Ang madilim na loob ng aparador ay sinasabing pinagkukublian din ng mga mapaglarong espiritu. Sila ang mga espiritong kumukuha ng mga gamit natin at inilalagay sa ibang lugar.
May mga pagkakataon na tandang-tanda mo no, na doon mo lang ipinatong ang iyong pulbo sa ibabaw ng isang tokador, pero is, sa isang iglap ay wala na ito doon at matatagpuan mo na lang sa loob ng isang aparador. Ito ay dahil kinuha na ito ng mapaglarong espiritu. Ganun din ang ginagawa sa ating alkansya. Hindi man niya ito kunin ng buo, ay unti-unti namang inuubos ang barya at ka kinakalat kung saan saan panig ng bahay. Alkansya sa ilalim ng higaan. Kung minsan naman ay nilalagay natin sa tagong bahagi ng ilalim ng papag o kama ang ating alkansya sa pag-asang walang makakita dito. Maaari nang wala makakita, subalit ang kau kauwian ng alkansya na nasa ilalim ng higaan ay pagkakasakit mo o ng kamag-anak mo at ang iyong inipon ay mauuwi sa pambili ng gamot. Alkansya sa kusina. Kung ang iyong alkansya naman ay naisipan mo itago sa isang kubling kabinet sa kusina, ang laman nito ay mauuwi naman sa isang malaking pagkakagastusan gaya ng handaan para sa isang selebrasyon. Alkansya sa salas. Kung ang iyong alkansya ay tinatago mo naman sa isang drawer sa salas o sa ilalim ng mabigat na sopa, o kaya naman ay sa likod ng inyong divider, ang iyong iniipon ay mapupunta naman sa, sa isang kawang gawa o pagtulong sa nangangailangan.
Maaaring isang kaibigan o kakilala lang ang hi- hihingi sa iyo ng tulong pinansyal at hindi mo ito matatanggihan. Ito ay mga pamahiin lang na naiugnay sa ating pag-ipon sa alkansya. Maaaring paniwalaan at maaari din namang hindi. Kung gusto talaga natin makaipon paggamit ito sa inilaan natin paggagamitan, dapat natin ito ilagay sa pinaka-safe na lugar. Sa Feng Shui, sinasabi na mainam itong nakatabi sa bandang kanluran o hilagang kanluran ng isang silid o opisina dahil ang bahagi ito ay pinaghaharian ng metal element sa sinasabi mapapasigla sa iyong swerte.